Ang pulot o honey, isang likas na tamis na matagal nang bahagi ng ating kusina, kagamutan at kabuhayan. Pero alam mo ba kung paano ito ginagawa mula sa mga bubuyog hanggang sa bote? Panoorin mo ang video na ito para malaman kung paano hinaharvest, ini-extract at binubote ang tunay na purong honey. Ang honey ay nagmumula sa nektar ng mga bulaklak na kinukolekta ng mga bubuyog. Ang nektar na ito ay dinadala ng bubuyog sa kanilang bahay pukyutan at inilalagay sa mga comb. Doon pinoproseso ito ng mga bubuyog hanggang maging pulot. Makikita na ready na ang honey para anihin kapag ang mga comb ay natakpan na ng kulay puti, isang senyales na hinog na ang pulot at handa na itong i-harvest. Ang unang hakbang sa pag-ani ay ang pagpapausok sa mga bubuyog gamit ang smoker. Ginagawa ito para kalmahin ang mga bubuyog at maiwasan ang pagiging agresibo nila kapag kinukuha ang mga frame. Kapag kalmado na sila, isa-isang kinukuha ang mga frame na may honeycomb at maingat na pinapagpag ang mga bubuyog para makabalik sa kanilang pugad. Pagkatapos, dinadala sa factory ang mga frame na may hinog na honey para doon ipinoproseso. Sa paggawaan, ang mga frame ay inaayos para sa unang hakbang, ang pagtanggal ng takip sa honeycomb. Ginagamitan ito ng espesyal na makina o kutsilyo na nag-i-scrape ng puting takip ng comb para lumabas ang honey. Ang mga takip na ito ay hindi tinatapon. Iniipon ito dahil may natitira pang honey na pwede pang i-extract sa ibang proseso. Samantala, ang mga frame na wala ng takip ay inilalagay sa centrifugal extracting machine. Sa makinang ito, iniikot ng mabilis ang mga frame para mapuwersa palabas ang honey sa pamamagitan ng centrifugal force. Ang pulot na nakuha ay sinasala para mahiwalay ang wax, dumi at ibang impurities upang masigurong malinis at purong honey ang lalabas. Pagkatapos masala, ang pulot ay handa ng ibote. Ang mga bote ay inilalagay sa moving conveyor belt kung saan iniisa-isang nilalagyan ng honey. Sunod ay nilalagyan ng label o brand at maingat na sinisilyuhan. At ayan, mula sa likas na kabundukan hanggang sa pabrika at ngayon, nasa mga tindahan at kusina na natin ang purong honey. Isang natural na biyaya mula sa mga bubuyog na dumaan sa maingat at masusing proseso.